Kung saan nga may maganda, dapat pinupuntahan. Kaya nga nandito kami sa Creperie Manila para tikman. Oh, hindi yan. Yung ice cream.
Ice cream.
<laughs> Uy! Ay! Ang sarap! Thank you po. Thank you.
Sa good day mga idol, sa video na to, meron naman tayo na ispatang bagong pudtripan at napadayo nga tayo sa Somo Market para tikman ang samot-saring mga paninda.
At ayun na nga mga idol, no, meron tayo ditong nakita isang kainan na malupit mga idol. Dito yan mga idol sa Creperie Manila. Meron silang ah, four flavor mga idol. Meron mango, lotus love, banana split, at ah, cornfire delight. Yan. Order na tayo. Kapudrip!
Ay.
Nag-shoot ka ba?
Kumingay, nakapatay ito kanina pa. Hindi lang sa harap niya.
Sino ba naman ang hindi mapapatigil at mapapablog dahil sa ganda at maladyosa na binibining ito?
Ito. Ang galing no? Ang galing mo naman. Yun oh.
Ang galing pala ni ate.
Ang ate. Hindi, ang galing magaling.
Guys, ano bang magaling dyan yung skills o ano?
Babalik na rin ni ate. Babalik na rin na. Yes! Isang, isang smile naman dyan. Isang smile tayo.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Order na tayo!
Ma'am, palaging Nutella yung ginagamit nyo lagi.
Yes po.
Pag naubos, wala nang Nutella. Kasi ubos na eh, no? Tapos ang sunod yung lalagay dyan, ma'am?
Ice cream po. Strawberry ice
Yun, strawberry ice cream. Ilang sandok yan, ma'am?
Secret. Joke lang po.
Secret. Ayan. Dalawang scoop, no?
Dalawang
Tapos, next yan, ma'am.
whipped cream po.
Whipped cream. So yun mga idol, pagtapos ng ice cream, may whipped cream. Grabe. Kahit ayaw na namin kumain, mapapakain ka agad. Kasi ayun yan, ano yun, ma'am?
Strawberry.
Ayun, yung strawberry, oh. Sarap.
165 po.
Tapos,
Chocolate syrup.
chocolate syrup. Ayun.
Okay na po, sir.
Ayun.
Strawberry bliss po.
Strawberry Blaze.
Bliss.
Mm.
Thank you.
Thank you. So yun guys, uh, nandito tayo ngayon sa Somo ah, Night Market para tikman itong ah, nagpapainto sa mga food vlogger. Actually, pauwi na kami talagang katakam kami rito, no? In-order ko nga pala rito mga idol, yung strawberry bliss. Grabe, ang sarap daw nito, balita ko eh.
Totoo ba na inabot ka ng dalawang oras kakahintay dyan?
Oo naman. Kasi ah, maganda yung preparasyon niya, tsaka yung mga yung mga ginamit dito talagang ah, legit talaga na quality. Tikman na natin.
Mm. Totoo nga, ang sarap.
Uy! Bakit kada subo mo lumilingon ka doon?
Ah, hindi. Sakit na ng leeg ko. <laughs> Ayan. Panalo. May whipped cream, may ice cream, may strawberry, at syempre, may chocolate.
Yun, no? Yun, natatawa sa si mama.
Uy!
Pag lumingon ka. Pag lumingon ka.
Pag lumingon ka,
Yeah!
Iyo!
Sigaw, sigaw, sigaw.
Ay! Eto na ata ang natikman kong masarap na pagtripan dito sa Somo Market. Kaya tara, bye na!